Buong maghapon nakahiga lang ako talagang, ano, nagpapagaling kasi ako sa aking tuhod na masakit dahil noong isang araw nagmamadali ako. Meron yata akong huling ipahabol na papeles ng asawa ko para maging maayos na ang lahat at nadapa ako dun sa semento kaya medyo nagkaroon tayo ng namaga na tuhod, tapos inaanuhan ko siya ng yelo, ng ice para lumiit kasi namaga siya, tapos nagko-cold compress ako ngayon. Medyo effective naman, tsaka umiinom ako ng itong gamot na nireseta sa akin ng doktora nung Friday nagpunta ako doon, nagpa-check up ako kasi mahirap na, guys. Baka meron na ano na buto sa loob, kaya mas maigi na yung naagapan. So guys, marami na rin sa akin nagpi-PM talaga dito sa YouTube channel ko na kailan talaga ako babalik. <laughs> At lately lang, kahapon nga itong mag-asawa na nakausap ko, yung babae through WhatsApp, yung lalaki through Messenger. So yung kabayan natin ay nasa Kuwait at may inilalapit nga sa akin na tulong tungkol sa anak nilang may gagawing operasyon sa panga ng, ewan ko kung saan banda, sa left ba o sa right. At itong kanilang anak ay graduate ng criminology at board passer sa criminology. One take lang. Kaya lang nakakalungkot kasi hindi nga makapasok sa trabaho dahil yun nga, may sakit. So, nung isang araw habang nagpapa-photocopy ako ng isang papel sa asawa ko, parte sa asawa ko sa papeles, nag-text sa akin yung lalaki, nag-chat sa Messenger. Sabi ko, "Paano mo nga nalaman yung Messenger ko? Bakit ka naka-access sa akin?" Na naka-private kasi yung Messenger ko sa personal account. Parang hindi pwedeng maka-message ang public. Yun nga daw, yung nag-search daw sila na how to go to ano, RTIA, yung sa RTIA, ay lumabas nga daw ang pangalan ko. Kaya sa akin sila lumapit. Sabi ko sa kanila, that was the time na pandemic pa, nakaka-access talaga ako sa kanila at sinasagot ako tuwing mag-email ako sa kanila or magcha-chat sa WhatsApp. Ngayon kako, hindi ko na agad-agad sila ma-access. Well, the last time na meron ako sa kanila i-forward na isang nanghihingi ng tulong is, I think it was this year, no, this year?
This year yata, this year, mga first week of January or February kung hindi ako nagkakamali. At ang reply nga ng kanilang staff ay pumunta na lang sa tanggapan kasi nga face-to-face na ngayon. So, pwede nang pumila. So, yun din ang advice ko sa mag-asawa since yung lalaki ay medyo malayo-layo, walang pamasahe dahil manggagaling sa Sultan Kudarat, tapos yung ating kabayan ay nasa Kuwait. Ang sabi ko sa kanila, na kasi sabi ko, kung okay lang sana yung channel ko kasi willing talaga siya mag-guest para ikwento yung kanilang situation at somehow makatulong ng konti ang ating mga kababayan na nanonood sa channel ko. So, 'di ba? Kasi wala naman tayong nabigo na kababayan na nanghingi ng tulong, 'di ba? Laging merong at meron. Katulad nung si Miss Lynn, 'di ba? Yung tinulungan ng ating mga OFW na nakapanood sa kaniyang guesting, isa na doon si Chef Leon sa nakatulong na malaki-laki ang binigay. Tapos yung iba pang nag-GCash at si Miss Jubert yata nakapagbigay at saka si Miss Judy. So marami po tayong mga access na, I mean, maraming pamamaraan na pwede nating matulungan ang ating kapwa, lalo na pagdating sa ganitong malubhang sakit na nangangailangan ng tulong financial at dasal. So nakakatulong din talaga ang aking maliit na YouTube channel. Kaya lang sa mga oras na ito na gusto nilang mag-guest sa akin ay hindi ko pa talaga kayang mag-accommodate. Dahil nga nabibisi pa ako at sabi ko nga, 'di ba, habang hindi nakakarating si Bihot ay hindi pa tayo pwedeng, hangga't di ko pa kasama kako si Bihot ay hindi ko pa pwedeng tanggapin ang mga guesting sa ngayon kasi nalulungkot pa ako, parang hindi ko pa kaya mabuo yung aking programa, hindi ko pa kayang bumalik. Kaya, pero konting tiis na lang, maybe by next week andito na siya, in God's will, at medyo kampante na ako kasi sa ngayon okay na. Pwede na ako magtanggap sana kasi hindi na gaano nagbibisita si Tanda dahil wala nang, madilim-dilim na eh. So hindi na sila nagsistay sa garden dahil malamig na rin. So wala na akong liligpitin sa mga oras na nag-a-accommodate po tayo ng mga guest na i-interviewin. Pero ang problema ko lang is para bang hindi ko kayang mag-focus. Hindi ko mai-focus ang utak ko kasi habang siguro nakikinig ako sa aking i-interviewin ay baka mawindang tayo at mawala ako sa focus. So hindi ko magawa yung aking tungkulin bilang isang host. So yun ang aking kinatatakutan.
But in any way, marami naman mga, sabi ko sa kanya, marami tayong pamamaraan upang mapansin kayo sa social media. Pwede tayong mag-upload ng video na nakikiusap kayo, na nagmamakaawa kayo, na hihingi ng tulong, at i-upload natin sa social media at baka sakali, baka sakali, di ba, mag-viral. So, yun yung pamamaraan na sinuggest ko sa kanya, sa tatay, sa itong lumapit sa atin na hindi ko pangangalanan muna sa ngayon kasi, 'di ba, wala tayong permiso na i-drop name sila unless na mag-contact ulit sila sa akin kasi kagabi nag-usap kami, sabi ko sa kanya na aantayin ko lang yung follow up ninyo sa akin and then we will do an actions kung ano man yung nararapat kong gawin bilang host na makatulong sa inyo. So, yun yun. Kaya until now, hindi pa nag-reach out, baka nakagawa na sila ng paraan na hindi na nila kailangan ng tulong. Okay na rin yun. So, let's pray for the healing of the son na hindi natin alam kung ano pang pangalan. Pero mag-asawa, alam ko ang pangalan, pati apelyido kasi nagpa-add sila sa akin sa aking Facebook. So, yun nga, yun yung sinasabi ko na let's always be available to other, especially to our fellow. Kasi hindi natin alam na kahit hindi pala financial ang kanilang kailangan sa atin, kundi yung oras natin, yung prayers, yung comfort, it's one way also of helping one another. Kaya sabi ko nga sa Panginoon, when I pray to God, sabi ko, "Lord, maraming salamat na pinagtiwalaan ako ng aking kapwa kahit sa pamamaraang sa komunikasyon ako pwedeng makatulong." Ay, pinagpapasalamat ko sa iyo yon na pinagtiwalaan ako ng aking mga kababayan na hindi ko ni anino, hindi ko kilala. Pero nandoon yung paglapit nila. Kaya guys, kung meron sa ating mga humihingi ng tulong, wag natin agad silang husgahan. Pakinggan natin sila, tapos kung, kasi ako ganyan ako eh, ang ugali ko kapag meron sa akin nag-chat, nanghihingi ng tulong, sinasabi ko talagang totoo. At huwag tayong tamarin i-reply sila kasi nung mga time na yan, na baka sakaling kailangan ka nila, hindi pala pera ang kanilang tulong na hinihingi sa'yo, kundi ang iyong comfort, ang iyong oras, ang iyong, tawag dito, yung emotional support, tas biglang inignore mo lang, and then there's something happened to these people who approach you, this person. It will be in your conscience. So, hindi po pwede natin i-ignore yung mga nagpi-PM sa atin na nanghihingi ng tulong. I-reply natin. Siguro naman nakakaintindi sila. Pero yung mga time na ni-reply mo na, nagpaliwanag ka na, ayaw pa rin makinig, nangungulit pa rin, that's the time na we should ignore them. Naging honest tayo, nagpaliwanag tayo, Tapos, hindi natin, sabi ko, sinabi natin ang totoo na hindi natin ngayon matutulungan, I think maiintindihan. Pero may mga tao naman kasi din na mga makulit. Kaya ang nangyayari ay yung mga nilapitan nilang mga tao ay nagiging nagagalit, 'di ba? Kasi napaliwanagan na sila na wala ako ngayon, ganyan-ganyan, gipit din ako, pero hindi sila nakikinig. Kaya dun, that is the time na nambablock sila. Pero ako, ang ugali ko talaga, except lang yung mga ibang lahi na nag-good time lang, na gusto lang talaga mag-chat, tapos guguluhin lang yung oras mo, nire-restrict ko agad yan. Pero pag kababayan natin ang lumapit sa akin, I see to it that I read the message, then I explain my, I reply, and then pag nabasa nila yung reply ko na hindi nila, parang hindi sila naniniwala, that's the time na I really need to let go and let them be away in my phone book. Kasi kung naging honest ka naman from your heart na wala talaga, hindi ka makatulong sa ngayon, hindi mo kailangan na ipaliwanag ng paliwanag ng paulit-ulit. So, let us always be a help to one another in a way na hindi naman laging financial, kundi yung oras lang natin, yung forward natin sa kanila, very important na nakatulong tayo through our words, na na-healed yung mga wound sa kanilang puso dahil nabigyan mo ng kaukulang payo. That's a help, that's a big help for them na na-lift up sila, na hindi sila nalugmok doon sa problema because you give encouragement, words of encouragement, very important. Kaya wag natin lahat husgahan yung mga nagchat-chat sa atin na nanghihingi na naman kasi tulad niyan, parang hindi naman pala pera ang kailangan sa akin. Tapos kung in-ignore ko, 'di ba, bigla ko lang blinak kasi hindi ko kakilala. Tapos bigla lang naman, hindi naman pala pera ang kailangan sa akin, kundi yung kakayanan ko lang makipag-communicate, yung talent mo lang to communicate to other people, yun lang ang kailangan sa'yo. So, pagsisisihan natin sa bandang huli na, di ba? It will be in our conscience na, ay, hindi ako nakatulong, ito lang palang kailangan sa akin, komunikasyon lang, yung talent ko lang, di ba? So, yun yun. Kaya actually guys, very soon, babalik po tayo dahil nakilala po ang ating maliit na channel as platform na dinudulugan nila ng kanilang mga kaunting problema at problema financial at emosyon na nakakapagbigay din tayo ng mga encouragement, words of encouragement, uplifting words, words of affirmation na hindi na paulit-ulit danasin ng ating mga kababayan yung kanilang mga dinadanas na mga problema na, 'di ba, kaya nga sabi ko nga na let's be available to one another kasi hindi natin alam ang pinagdadaanan ng bawat isa. Hindi naman lahat ng oras ay puro pera ang kanilang kailangan, kundi yung oras mo lang. So guys, makita niyo sa likod ang aking altar, oh, di ba? <laughs> Pinaganda ko.
At may ring light doon sa likod kasi katabi ng crucifix, kasi pag nagpe-pray ako, like, nagbabasa ako ng Bible, yan lang ang aking inaano, pinapailawan na maliit na ring light. Ganun po ako ka-organized dyan sa altar ko. Gustong-gusto ko yan kahit maliit lang. Anyway guys, nakakamiss na rin talagang magdaldal <laughs> o mag-accommodate. At sa ating pagbabalik, maaaring i-shorten ko na, i-concise na natin yung oras. Kukunin lang natin yung mga highlight na dapat i-share ng ating mga OFW, hindi na mahaba. Siguro mag-allotted time natin is 30 to 40 minutes lang or 45 minutes to accommodate OFW para hindi tayo maantala at iwasan muna natin yung mga shoutout. Yung pumunta, kung may manood, it's okay. Kung walang manood, okay lang din kasi meron naman replay, 'di ba? So, gagawin natin sa aking comeback yung babaguhin na natin ang setup, yung hindi na maraming shoutout. Pag nandyan na agad si OFW, diretso na tayo sa mga highlight na tanong. Hindi na yung pa ungkatin pa natin ang lahat. Basta kung anong dinudulog niya, yun agad ang ating uungkatin at pag-uusapan at makafocus tayo sa kanyang problema. Okay? So maraming salamat po sa inyong pag-antabay sa aking YouTube channel at nandito lamang ako at sabi ko nga habang nandito, wala pa yung mister ko, hindi muna tayo haharap. Pero next week, hopefully, makabiyahe na siya. Hindi pa natin alam. Malalaman ninyo kung kailan ang kanyang exact date na pagpunta rito. So maraming salamat sa inyong lahat at patuloy po natin suportahan itong YouTube channel ko dahil marami po tayong natutulungan dito. Bye for now. And shout out kay Miss Donatel Alay. Yes, Donatel Alay na laging nakasupport sa atin, kay Miss Trudy, kay Miss Mary's Vlog, sa lahat po na nagmamahal, lalo na ang Team OFW Talk Show na grabe naman, hindi pa rin sila natitinag na sa kanilang support dito sa channel na to. Kahit pa pasulpot-sulpot lang ang ating mga video, andyan sila lagi tuwing mag-upload po ako. Thank you for watching and I'll see you very soon, very soon. Bye for now.